So ngayon na nga po ang ika-day 2 ng pagtatrabaho sa bahay ni Tatay Obet.
1 kilo nga CWN nga Number 3. Tres. Tapos 1 kilo man nga 1 and 1/2.
At mayroon pang dagdag na mga materyales na pinabili sa amin ang karpintero.
Kilo nga CWN.
Kaya ito, bumalik ulit kami sa hardware bago magtuloy doon sa mismong bahay kubo ni Lolo Obet.
2010 lang, ma'am. 2,000 yun.
Nga.
2,000 yan, ma'am.
Okay, thank you.
Alam, ma'am. Ako di pa paaom ko lang.
Ah, sige.
Papakwat ko.
Duty ako gabi kay Irmat.
Ah, at ilang bilog pa rin.
Nag-reader ko si Irmat.
Estudyante, graduate ko siguro ba?
Bilog lang, grade 9.
Ah, grade 3.
Daywa man ako yun.
Oh, driver rin, no?
Scenario, graduate yun.
Ah, pintay na rin, rapid pa na. Pintay lang.
Pwede mag wooden ikot ko.
Ag plastic ni higot kira.
Scrolls yung ikot na initan ko.
Rolex. Magip labi kami sa Numancia, nagbalita eh. Giiyos to ag L3 do mangga pa sa mga siwid na.
Ay.
Mga kapobs, dito tayo.
Sobra lang ro niya, di ba?
Bumili kami ng dagdag na materyales sa plywood at saka itong kukulambir. Bigat pala ito, no? Parang mabigat, anong?
Alam mo ba, no?
Ito, pako. Dali natin. Pako lang akin, ah. Sakit yan mo, ay, paalbularyo kita, nong.
Gawaya ben, usog mo ko.
Teka lang. Matagalan kami, maraming balita. May maraming mga aksidente. Mambihirang kamatis. Oy, ito pala si Manong Joseph na pala dito ang nag-ano eh. Manong Joseph, walang kinikilingan, walang pinoproteksyonan. Maraming aksident. Ay, haron. Ay, sa kanamiton ah. Ganda ah. Tatak Kuya Joseph, ang ganda ah. No ah. Tungkol, kita ma'am, makakita ka?
Hindi ko kita na. Kasi ano, kinaaw.
Ah. Oh. Ano na ano eh. Paulan sa niya. Oh. Ano ko?
Ligo na munday ako pagkita. Sabaw.
Ay, yaw mo ta huyap sa plywood sa ninyo kapon.
Kulang plywood?
Kilo ka na sobra ka
Di, oo nga ni dapat hinuyap ninyo kapon. Hambal ko ba tatlo na plywood sa inyong siding division. Kaya dapat inyo tawag tayo kapon nyo yan.
Eh, kamu na dali kilo no. Ay, amo na yung forma na hindi ko pagkukulang ani.
Oo.
What?
Ay, paano pala ron?
Ang mabakal si takwab ko sa Banwa.
Wala lang oh. Di nga ang taklob lang.
Ano na, pambilog.
Oo, may bakla ano mo to?
Nabakal no?
Tangan ba yan just kilid oh. Kilid, hindi pwede yan.
Sunod ako.
Ano pa, ano?
Mo lang man ay abli lang una no doy.
Pang ano sa
Pang tapos mo lang na ako.
I don't know. Ano yung tawag ka lang?
Umbrella nerve yuran.
Umbrella nail. Ano ginagamit?
Hindi ko ano, may tawag ako ano.
May kulang pa raw na mga materyales yung ilalagay sa bubong na area. So nagpabayan muli sila Kuya Arnel para bilhin ito.
Ano na di ka to, no?
Tapos tuluyan nating pinatanggal itong lumang kubo na ito ni Lolo, yung una bang ginawa, yung dati pa talaga.
Aking sikutsara pa ron. Ay, kaliwala sa rutan na.
Kasi muson na tarandayan haga.
Ha?
Tanggalon mo
Ay, yeah, hindi rin natin. Tagalon rin natin niya.
Yan ha, baba mo.
Tagalon rin.
Wala, pwede obra sa pertahan.
Mga bahay dyan, mga baba mo, sige.
Kuwan ni Lolo. Tapok. Ito lang sa labas. Kita man dyan, oh. Ito yung lugar ni Lolo. Oh. Pagdating dito, bye-bye na. Yan. Lakas ng alon. Tapos yun na yung bahay ni Lolo. Malaki na. Lumaki tayo gulpe yung bahay niya, no? <laughs> Nakakatuwa naman. So ayan, nandito tayo ngayon sa bye-bye. Ito yung pinakamalapit na lugar ni Lolo. May nagkwento sa atin kanina na ito palang si Lolo Obet ay may mga pamilya talaga dito sa lugar. Apat ang anak niya na nandito. So hindi ko alam kung saan yung ibang pamilya niya, pero sabi ng mga tao dito kanina, taga dito lang din.
Lagi daw dumadaan dito pag tuwing nagpaayos tayo ng bahay, dumadaan lang. Kaso hindi ko kasi kilala mga pamilya ni Lolo Obet eh. Ang sabi sa atin ni Lolo Obet, ang kanyang pamilya lang dito ay si Lola Amalia, si Ate Amalia. Pero sabi ng mga tao sa paligid, meron daw siyang anak dito sa lugar na to. Apat daw eh. Apat daw. Kasi si Lolo Obet, kahit doon sa bayan, kilala. Si Lolo Obet nung kabataan niya pa, ay maano daw siya to, ano tawag dito, Reds? Matapang. Pag pumunta ka lang dito sa lugar niya, minsan nanghahabol daw to ng ano, ng itak, mga ganyan, nung kabataan niya pa. Yung hindi pa siya ganyan kahina. Kaya may mga reason siguro behind sa kumbaga, hindi pagpakita ng ibang kapamilya niya dito na makita naman ninyo dati, sobrang lugmok siya, hirap na hirap, hindi makatulog doon, malamig, at saka nauulanan siya. Yun, may mga story pala doon sa pangyayari sa buhay ni Lolo Obet. Maybe yun din ang dahilan kung bakit hindi rin siya kinikilala ng ibang anak at yun na nga, na pinabayaan na siya na ganun yung kalagayan niya. At kahit nag-umpisa tayo ng trabaho dito, walang nagpakita na ibang anak or na lumapit sa atin, "Sir Archie, tatay ko yan." Wala po. So, sana hindi man nila masamain itong pagtulong namin, yung pagbalik namin kay Lolo Obet, no? Alam ko naman na may mga malalim na mga dahilan kayo kung bakit nagkaganito yung tatay ninyo. So hindi ko rin sila masisi base doon sa mga information na natanggap ko. Ayun, may mga malalim po talaga na mga dahilan, mga kapobre. Doon kasi maraming nag-comment din sa atin na bakit kinakahiya ni Ate Amalia yung tatay niya. Nagtanong-tanong din tayo sa mga tao, sa mga nakakilala sa kanila dito sa area. So yun nga, nalaman natin na hindi ganun ka-sweet si tatay nung kabataan niya. Hindi siya ganun kalambing sa mga kabataan niya. Oo, matapang daw talaga, nangahabol daw. <laughs> Pero ang sa akin, since ganito na nga ho ang kalagayan ni Lolo, sabi ko naman sa mga tao, tinulungan natin na mabigyan siya ng maayos na bahay na sa mga Panahon ng kanyang itong edad na to na ganito, sobrang tanda na. Sabi ko, bakit hindi natin mabigyan ng pagkakataon ba na maging okay-okay rin ba kahit konti, no? Yun lang ang plano natin noon. And then marami ang mga nagmalasakit like Ma'am Ibaloy, Ma'am Roda, ayun. Yung iba pa, marami eh. Yung may nagpadala ng mga takuri noon, ng mga groceries. Ano pa yon, may pera pa tayong binigay sa kanya last time. And then ito naman, sabi ni Kapobreng Langga, Langga Ate Sarah Brightman. <laughs> Improve natin to, ang lugar ni Lolo, lagyan natin ng kusina at may malutuan siya. So ayun, ginawa natin and tinanggal natin yung lumang bahay na lumang bahay na talagang tumutulo. So ngayon hindi na yan matuluan siya, maayos na yan ang kalagayan ni Lolo Obet. So dito na siya magluluto sa area na to at doon na yung hugasan niya. Ito yung mga galon niya, ililipat na lang pag ito ay natuyo na. Hindi pa tuyo yung simento sa baba.
Kaya gitu kali ya.
Overtime na yung mga karpintero.
Nantang matagal
Wala tayong bisagra bukas. Bukas sa babalikan na lang itong pintuan at saka yung lababo, yung lagusan ng tubig, bukas na lang nila gagawin.
Ayo. Oh, ba? Ya, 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 ya. Kita ba? Oh.
Maraming salamat sa mga tumulong mula nung umpisa. Mga kapobs, si Ate Linda Dominguez, si Ate Dave Flores, si Ma'am Susit Pereira ng Patnongon Antique. Ito yung cash na binigay natin sa kay Lolo noong matapos yung unang bahagi ng kanyang kubo. Si Ate Def Flores, binigay din natin yung kanyang 1,000 dito. At yung kay Ate Linda Dominguez, ito yung may-ari ng isang mga native products na nagbigay sa kanya ng banig, ng damit, at saka ano gani sa Tagalog ang habol?
Unan, kumot.
Unan, kumot, yon. Si Ate Linda Dominguez po yon. At si Ma'am Ibaloy ng Adelaide at si Ma'am Rola ng Jordan, Ma'am Rola Jordan of Texas, USA. Ito si Ma'am Ibaloy at si Ma'am Rola ng Jordan, Rola Jordan. Ito po sila yung nagpaayos ng unang bahagi ng kubo. Ito ngayon sa pangalawang bahagi, nagpadala sa atin si Ate Sarah Brightman nitong pera na pinaayos natin itong siniminto natin yung sahig ni Lolo, tapos pinalagyan po natin ng lababo at saka lutuan at pinadingdingan din natin ito. Totally tinanggal natin yung lumang bahay niya dito na area na yon. So yung dating lutuan niya po dito po banda. Ang ginagawa ng mga karpintero ngayon, mag alas 6 na, ay nilagyan nila ng temporary na pinto. Tinali lang nila kay wala tayong bisagra. Bukas balikan na lang siguro nila ito. Tapos yung ating lababo wala pang, hindi pa natapos ni Kuya, bukas babalikan. So maraming salamat Ate Sarah Brightman po sa ano, sa support mo. Yun, yung mga resibo ng ating mga ginawa ay i-send po natin kay Ate Sarah Brightman. Yung kay Ma'am Ibaloy na isi-send po ni Ate Presi yung mga resibo doon naman sa kay ano, kay Ma'am doon sa pamangkin niyo po. <laughs> Salamat po Ate Ma'am Ibaloy. Ayan. Ng Adelaide. Thank you po. Ayun, gabi na. Gabi na, Commander.
Pira kutsara ho.
Gabi na, Commander.
Yung pala ka.
Ate Pres. Ayan. Ang ating sige. Kinuwenta mo na kung ano yung mga ano yung mga kay Ate Sara kasi nagpadala siya ng 17,000 ano.
Oo. Oo.
Tapos materials lahat.
9,360 sa labor, 5,500.
Mm.
Ito yung nagastos sa snack, 1,070.
Mm.
So, 15,930. So, may natira pa na 1,688.
Mm. Oho. Pasend mo na lang kay Ate Sara yung mga resibo for transparency.
Eh, mga resibo. So, oh, pero ibigay ko na yung sahod nila.
Ayan. Oho.
Tapos,
Bali, nag-overtime sila. Saan si Kuya?
Kuya, gainis
Ay, nag-bihis pa. So, kasi ang unang materials natin, ano yun eh, hindi sabay-sabay ang pagbili. Pag may mga kulang, hinahabol natin, nire-request ng mga karpintero.
kulang.
So, ayun. So, umabot ng 15,930 pesos.
Oo.
Kasama na yung labor na yan ngayon.
Lahat na yan? Oo, lahat na. Oo. Including na pati yung overtime.
Okay. So, yung labor natin ay 5,500 sa loob ng 2 days with overtime ngayon.
2 days and overtime. Pati na yan rin kay ano, Joseph.
Oo. Kay, pati si Kuya Joseph, oh, kay siya ang ano, mga tao niya ito eh.
Oo, meron na. Siyempre siya yung ano. Oo. Manong, tawag ko.
Okay, sige.
Sige. May overtime pay kayo ha?
Bali, nong, bahala na kamo.
Aha.
Bali, yung overtime ninyo is half day, tig 300.
Yeah. Half day binigay namin sa inyo sa overtime.
Oo. Oo.
Ah.
So, bahala na kayo, tig 900, 900 kayo.
<laughs> Ayun.
Wala, walang ano eh.
Ikaw na bahala magsweldo sa mga kasama mo.
Oo.
Ayun. Sige. Ah, bukas babalikan nyo pa yung ano?
Ay, isaglit lang na mo ni porma niya, yung lababo.
Ah, sige.
Oo, yung
Pati dayaw ning babak ano lang
Pasabi na lang kay...
Siya,
obra.
Ay, bigyan mo, te, ng pangbili ng bisagra.
mga magkano eh,
Para kahit wala man tayo bukas dito, kung may
Oo.
200,
pupuntahan. Mga magkano ba bisagra?
Tatlo lang.
Nasa magkano?
42 sa bilog rom.
42, 1,
Oo, pwede.
Ah, 42 isang. Sige, bigyan mo siya. Ayan. Okay, kasya na yan.
Tapos anang ako niya, anang bala nga,
ay, 200 na lang.
Ay, lagyan mo na.
oo, para sakto lang kuan.
Gawin mo ng 300 para may pamasahe.
May ana man niya,
Lusudlan.
Ayan.
magbuwa sulod mo ay.
Ayan, 300 para sa dyan.
Ara pa man lang.
May sobra man niya sir ay.
Oo, sige lang.
Okay lang.
Pang-snack man ninyo bukas.
Ah, salamat.
Oh, siya, sige.
Saglit lang naman po man.
Opo. Salamat ha.
Okay.
Mga kapobs, maraming maraming salamat sa support ninyo sa programa. Kay Ate Sara Brightman, maraming salamat. Kasi talagang nag-alala si Ate Sara na hindi nga natapos tong bahay ni Lolo. Pero ngayon, tapos na Ate Sara. Kulang na lang kay Lolo is CR. <laughs> Ayan, <laughs> natumba ka rin sa. Kulang na lang kay Lolo talaga, CR na lang. Ayun. Ate Sara, salamat. Hindi tayo makapasok, gid kay Lo!
Ibo ba daw?
Maalis na kami!
Andiyan na yan.
Opo, may magbalik man dito bukas ha. Oo.
Gusto mong pasok sir dito sir, daan dito sir.
Ah, pwede tayo dyan, dumaan. Ayan. Ayan. Okay. Sige.
Dapat doon yung ila nila sa loob.
Lo, maalis na ako, Lo. Opo, maalis na ako.
Oo.
Eh, simentado na dito sa loob mo.
Kita doon, oo.
Oho. Yung dito sa may kama mo, hindi na natin siniminto kay sabi mo dyan ka man naihi minsan.
Hindi na. Oo.
So, magkalat man yan dito yung ihi mo sa ano. Kaya yung kama mo dyan sa ilalim, buhangin yan.
Hindi na mata.
Oo.
Kaya na, inang nabutan ko nga sa galon, oh.
Ayun.
Galon.
Oo. Para hindi man ikaw mahirapan.
Kagawa ko nga ito.
Opo. Ayan. Sige po, tatay. Mabuti na repair natin yung solar mo. Sinira man. Oo. <laughs> Ngayon may ilaw ka na.
<laughs> Oo.
Dagdagan pa siguro natin ng solar ito. Ay, itataas na lang natin. Yung automatic na nag-ailaw pagka gabi.
Ikaw wala ka. Ikaw wala sa akin. Akako na. Ay, Ikaw nga nagagulig kako to.
Opo. Gani.
Ibang istasyon niya to. Nga nagatawan tingo gulig.
Oo.
Nga guligan nga nimo ako.
Mhm.
Salamat gid, salamat, salamat.
Opo. Welcome gid, oo. Katong bata-bata gali ikaw kuno lo, hay maiso gali ikaw? Tuod ron?
<laughs> Sutil.
<laughs> Asuti.
Balita. Wa man ako record sa tangagan.
Mm.
Sa Banwa nga mayor naton.
Opo.
Halin pa kato nga maguwang na nga mayor na to.
Mm. Mm.
Ba palangga ko kato.
Mm.
Mayor nga to.
Pero isog kuno ikaw kato?
Sa istorya nga ta.
Ah.
Wa nga tahigo.
Mm, mm.
Wa nga tahigo ako nga sa barangay wa man ako record.
Wa man ikaw naging kaaway? Mm, mm.
Iya sa barangay nga lang ako ga.
Opo, oho, gani eh.
Pilang ka kapitan nga nag-agi.
Mm, mm.
Wa ako sa istorya lang.
Sa hambal lang ikaw maisog? Sa istorya lang.
Kakwen ko inong inong inong.
<laughs> Eh, pero bisan mauron mat ana ro mga sugid it ibang tawo hay ako matabi hay nagatan-aw ta sa sitwasyon mo ako tumitingin.
Doyon ako.
Kaya nung nakita ko na ganun ang sitwasyon mo, binalikan talaga kita dito para mapaayos yung bahay mo. Pasalamat tayo sa mga taong nagtulong sa programa na sila talaga yan ang nagatulong.
Tulong sa
Ako daan lang talaga ako eh. So ngayon maaliwalas na ang pakiramdam ko na ikaw ay maaliwalas man dito. Yung binigay sa yung mga una nandyan man, tsaka kumot, parang luma man to kumot mo.
Ginanong pa nga nito, ginyagan ko to ni Girl.
Nilalabhan pa. Yung takuri mo nasaan? Hindi ko nakita.
Binuhugang nga ni kahapon.
Ay, hiniram?
Balik ko na na aya.
Ah, para magamit mo.
Kahapon ay nagagot ko na ng takuri.
Nasira daw takuri ni Ate Amalia, hiniram daw. Yung mayabuti may apo ka na anak ni Ate Amalia, siya pala naglalabad-labad dito sa iyo.
Oo, mau si
Totoo yun, no? Very good. Sabi ko nga, si Lord na bahala sa mag-bless sa pag-alaga sa mga senior citizen katulad niyo po.
yun lang.
Lolo, gabi na po, alas 6 na po ng gabi.
Oo ba.
Ako'y uwi na. Opo, sige, kung ano pa ang ma-improve natin dito, i-message ko lang si Ate Sara.
Salamat gid ho.
Si Ate Sara ay may malasakit talaga. At yung iba pa nating mga naging sponsor. Ayun, sige po, Aloha.
Ikaw bahala ka.
Sige po, alis na ako.
Ikaw bahala. Sige.
So, hindi ka na mahirapan dito kay na simento.
Oo.
Mahirap man ito kon dyan lang siguro. Yan.
Hindi ka naman masilaw.
Ah, nasilawan siya.
Karon lang
Magut, okay lang ito na rough yung simento mo kay kon hindi kon i-finish gito, finishing git, ma-smooth, madulas ka man. Oo, so okay na ito. Ano man dito yung space na hindi man siniminto dito, oh. Request mo ito, Lolo, nga hindi simento hindi ito banda.
Oo. Ay, dito yung kasi palagyan na lang natin ito ng simento. Kahit tayo na lang dito sa gilid, hindi na simento eh. Ito yung dito siya magluluto. Ay, dito sa gilid na ito. Kita ko dito. Dito na lang ako mag-video mas ano. So dito na yan siya magluluto. Tapos dito naman yung hugasan niya. Ayan. Okay na siya kaayo. Ikaw na bahala mo na ha.
Ah, sige, sir.
Hindi pa to na lalagyan pa nila basagra to bukas.
Oo, sir.
Sa uwi na kami ha.
Sige, sir. Thank you.
Oo. Ikaw daw nag-alaga pala sa kanya.
Oo.
Oh, very good. Oo. Sige, ikaw yung apo niya.
Oo, sir.
Oo. Sige ha.
Ito rin ako. Sige. Thank you, sir.
Oo.
Ingat na lang.
Sige. Opo, opo. Alagaan mo permi si lola mo ha.
Oo. <laughs>
Ayan, maganda na yung bahay niya.
Oo.
Hindi malamigan.
Oo.
Apaw kita na. Sige.
Sige, sir. Ingat na lang.
Oo. Ay, nako. Si Lolo.